Kylie Padilla inamin sa publiko ang pag-aayos nila ni ALJUR Abrenica. Inamin ni Kylie Padilla sa publiko na nagkaayos na sila ng kanyang asawang si ALJUR Abrenica matapos ang matagal na hindi pagkakaunawaan. Sa isang eksklusibong panayam, sinabi ni Kylie na dumaan sila sa maraming pagsubok ngunit pinili nilang muling ayusin ang kanilang relasyon. Ayon sa aktres, para sa kapakanan ng kanilang mga anak, pinili nilang magkaayos at magtulungan bilang mga magulang. Dagdag pa niya, mas matibay na ngayon ang kanilang komunikasyon at respeto sa isa't isa. Nagpasalamat si Kylie sa mga taong patuloy na sumuporta at nanalangin para sa kanila. Pinuri rin ni ALJUR ang pagiging matatag ni Kylie sa kanilang pinagdadaanan. Masaya nilang ibinahagi na nagkaroon sila ng mas malinaw na direksyon sa kanilang pagsasama. Ngayon, nakatuon sila sa pagpapatibay ng kanilang pamilya. Hiniling ng mag-asawa na igalang ang kanilang pribadong buhay habang muling bumubuo ng kanilang relasyon.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.